Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, mangolekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito, sineselling natin ang kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber po, kung saan kayong dako ng mundo po. Thank you so much sa lahat ng aking mga subscriber. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan. Anyayahan ko sana kayo, baka pwede naman makisuyo. Pakipindot naman po sana ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page. Ayan. Yung mga nakapalo po doon sa aking F B page, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Thank you so much. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan. Year nineteen sixty-four, fifty centavos. Ayan. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kikilalanin mo muna natin siya. Siyempre po, issue po Philippines po, period Republic nineteen forty-six, up to date po. Type standard circulation coins years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-four. Value nito, fifty centavos, currency piso. eighteen fifty-seven hanggang nineteen sixty-seven. Composition nito ay nickel brass. May bigat po itong ten grams. May haba pong thirty point three millimetro. Hugis po nito bilog. Orientation yan. Coin alignment number N one one zero nine nine. Reference number K M one nine zero. Ayan po. Kung tawagin ang kanyang nasa likod, ito po ay Coat of Arms of the Philippines. Ito pong year nineteen sixty-four, hindi po gawa ng ating bansa dito. Ito po ay pinagawa ng Pilipinas doon po sa Royal Mint. Ito po ay seventy-eight percent kung ilang piraso pinagawa ng ating bansa sa barya na ito. Ito po ay twenty-one, twenty-five million. Ayan, nalilito na. May price na po ito doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang fine twenty-four. Very fine twenty-five, extra fine fifty-six, almost uncirculated sixty at uncirculated ito ay nagkakahalaga na po ng ninety-five pesos. Dako tayo sa pamantayan niyang presyo. Ayan, doon sa ebay dot com nakakita ho tayo nagbebenta nito ng seven point eighty dollars. Meron din tayo nakita doon na eight dollars. Meron din tayo nakita doon na seven point six four dollars. Yung pinakamaliit po nagbebenta doon ay three point nine nine dollars. Sa Carousell P H naman po, ayan. Ang seller po ay si Jenner. eight one eight. Ayan, yung nineteen sixty-four niya, binibenta doon ng one thousand pesos. Meron din tayo nakita doon nagbebenta nito ng one hundred fifty. Yung pinakamaliit po na bintahan ay fifty pesos. Ayan lamang po ang aking may bibigay na price. Ayan. So hanggang dito na lamang po. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako naman po. Kayo po sa lahat. God bless.